Oh, ito pa, oh, ito. Putang is, oops, hindi ko pa kasi alam yung mga... Oy, oy, oy! Oy, oy! Back, back, back! Oy, spread, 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 spread. Putang ina mo, ha? Gusto mo akong habulin? Gusto mo akong habulin? Huwag mo akong habulabulin. Huwag mo akong habulabulin. Di mo ako kaya. Huwag mo akong habulabulin. Legendary to. Huwag mo ako bulin. Sabis na to, sabis na to. Sana ba yung makalaban? Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Ay, putang ina, di pa tumama.
Sorry, sorry.
Wait, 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 wait. Ang tatapang, ang tapang ng kalaban natin. Sino to? Sino to? Putang ina, nandito na si Ling, oh. Pati si Ling lumipat na din. Let's go! Putragis, isikot, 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 isikot. Ha? Wa? Papalag ka? Papalag ka? Ha? Hmm? Papalag ka? Hmm? Di mo ko kaya, boy.
Bebe, lang kita, be.
Ay, putang ina, hindi ako nakabalik!
Talo.
Nakalimutan ko, putang ina. Sige, sige, gamitin na lang natin yung very long range na si Kan. Si Garo, ito mga pre, parang mas sobra pa to kay Layla.
Talaga, Charmin?
Wait, wait, wait. It's, sprint tayo, sprint. Sprint ako, sprint. Chins, chins, chins. Paano ba mag-chins? Hoy, mag-chins ka, tang ina mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Where is sprint? Sprint. Yung sprint, di, hindi pa rin nag-iba, no? Talagang ginagamit talaga yung sprint.
Hindi, wow.
Okay, okay. Let's go! Welcome to Honor of Kings! Kita niya, pre, anong hawak niya sa gilid? Ah, nakaready yung pana, no?
Ang galing! Ang galing!
So, yung kamay niya, nakaready. Nakareading kan. Kukuha ng kan, bubunot ng kan, pre, ng arrow, no? Nakareading bubunot ng arrow.
Bahala ka sa buhay mo.
Okay, let's go. Enhance spray. Tingnan mo, pinalong range, oh. Ang long range, oh. Putang ina, kawawa talaga. <laughs> Wala, putang ina, ba't nababawasan life ko?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ang long range master, boy. Ak. Oy. Ak. Oy, ba't ang sakit nun? Oy! Oy, joke lang!
Sorry.
Di puta! Sus Mariose, baso active ka! Ah, bugo ka, supot ka! Sige! Banatan mo ako! Sige, banatan mo, pre! Patay, pre! Patay, pre! Patay! Ay, ay! Ay, nasikilid! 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 Sige, sige, sige! Pak! Oh, pak! Pok! Pik! Oh! Double kill!
Ang lakas oh! Oh my God!
Ha? Sige, banatan mo, pre! Wasakin yan! Wasakin yan! Supot na yan! Ha? Ano yan? Putay, ano bang bit-bit nun? Putay na magsasaka ba yon?
Hindi ko na alam.
O sige, putragis, nandito pala si Roger. <laughs> Putay na si Roger, lumipat na. Wait lang. Wait lang, pre, putragis ka. Uy! Putay na kasama to, ba't nagbibigti?
Bobo ang puta.
Babanatan natin itong mga supot na dito, pre. Uy! Putay na, laki ng kanya, oh. Putay, lumalapit ka. Ano ka, matapang ka. Matapang ka. Ah, doon ka sa West Philippine Sea.
Ayoko eh!
Ay, ba't, ba't may nagpapam sa likod nitong si, si Kano? Ano pangalan nito? Suel Ano yan, oh? Parang nagkaganyan, oh. Parang naglulolo sa likod.
Psst, huy, bad yun ha.
Pre, ayusin mo yan, pre. Oh, putang ina, may nagpapam sa likod mo, oh. Iba-iba na yung birada ng paglolo mo, ah, sa likod, ah. Tinitira ka ba sa puwet?
Bastos ka!
Putang ina, saan maka saan makakabili niyan? Maganda yan sa mga kan natin. Sa mga best friend natin, mga kan, pre. Yung mga best friend natin na mga kan dyan. Yan, oh. Uy, putang ina mo. Gi. Putang. Uy, gago si Roger, oh. Pumapasok si Roger, oh. Ah, asa ka, Roger.
Bobo ka ba?
Wait lang. Fabulous. Fabio, sprint, sprint. Sprint, patay, ubos yan. Ubos yan, puking ina nyo. Ay, puta na. Ano yun? Puta. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait lang, wait lang, wait lang, ha. Babanatan ko yung mga siraulo na yan.
Tumesting ka!
Chill lang tayo dito sa baba, pre. Di nila ako kaya dito, pre. Super long reach ako, eh. Ako yung pinaka long reach sa buong mundo, pre.
Ano paki ko?
Ano na nga last? Oh, ayan, oh. Ayan, oh, puta na, long reach ko, oh. Oh. Puta, kahit ang layo ko, pre. Abot ko siya, pre, oh. Abot ko siya, pre, oh. Tapos ako hindi niya abot, pre, oh. Eh, di kawawa ka sa akin. Oh, ano kayo, ha? Papalag kayo sa akin.
Ano? Palag! Ano?
Papalag kayo sa akin. Oy, sige, pasukin mo. Pasukin mo silong. Silong, tusukin mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Wait, ay! Puta, back, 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 back! Wait, ay, ay, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Oy, back, oy, puta na, ang tatapang, ang tatapang. Roger, ba't ang tapang mo, Roger, ha? Bubo mo dito, ha?
Sorry na!
Ay, itong hero ko, pre, sulit to, pre. Puta ragis, walang makakatalo sa supot na to. Oh, yan, oh. Kita mo yan, oh. Hindi nila ako kaya dito. Oy, ayun dyan, ayun na. Yung core, core na yata yan. Core na yata yan. Core na yan, walang core-core sa akin. Ubos yan. Godlike yan.
Lakas mo!
Godlike yan. Punay, panay, panay, panay yan. Panay niya, panay na. Ah, puta gis. Kalma, pre. Kalma, boy. Kalma, boy. Oh, no, you're not ready. I'm ready here.
I don't know if this is true or false.
I'm ready here. I'm ready. Banatan. Patayin. Tuliin. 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 Oh, di ba? Pinana-pana ko yung bitlog niya, pre.
Huy, bad yun ha.
Hindi nila ako kaya dito. Push na natin to. Tapusin na natin agad. Kasi yung mga kalaban natin, mga supot. Mga hindi naliligo. Oh, sige. Sige. Kaya mo ko? Kaya mo ko? Ha? Marami kayo makakain ng bigas. Sige. Kaya nyo ko? Putragis. Hindi nyo ako mabol. Putragis talaga. Sobrang lakas ko talaga.
Magaling kang kupal ka.
Di, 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 di no match. Ganito ba naglalaro sa mga H O K? Puro supot?
Anyabang mo, angas mo ah.
Wala nagchat-chat, no? Ba't gusto ko may magchat-chat dito? Itratrastukin ako. Babanatan ko talaga yan. Sige. Push tayo. Push tayo. Puro yung mga galawan ng mga kalaban natin, mga supot eh.
Wow naman!
Oh, ito pa, oh, ito. Putang is. Oops, hindi ko pa kasi alam yung mga... Oy, oy, oy! Oy, oy! Back, back, back! Oy, spread, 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 spread. Putang ina mo, ha? Gusto mo akong habulin? Gusto mo akong habulin? Huwag mo akong habul-habulin. Huwag mo akong habul-habulin. Di mo ako kaya. Huwag mo akong habul-habulin. Legendary to. Huwag mo ako bulit. Sabis na to, sabis na to. Sana ba yung mga kalaban? Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Sabis na to, pre. Ay, putang na, di pa tumama.
Sorry, sorry.
Wait, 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 wait. Ang tatapang, ang tapang.
Pang nakalaman natin, sino to? Sino to? Putang na, nandito na si Ling, oh. Pati si Ling lumipat na din. Let's go! Putragis, isikot! Isikot, isikot, isikot! Ha? Wa? Papalag ka? Papalag ka? Ha? Hmm? Papalag ka? Hmm? Di mo ko kaya, boy.
Bebe, lang kita, be.
Dito sa tap, tap, tap. Ayan, oh. Dito, oh. Ayan, oh. Oh, tragis ka! Oy! Ah, puki na mo! Ayan pa, sige, sabis na to. Putragis, sabis na to. Di nyo ako kaya, papatry mo, pasukin ako. Sige, try mo patayin ako, putang ina mo. Hmm, ah, hmm, sige, abulin mo ako. Di mo ako abol. Legendary, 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 legendary. Oy, wag ka magpana, wag ka magpana, wag ka magpana. Ah, shit. Pana, pana lang. Putragis, grabe yung hero na to.
Ang galing! Ang galing!
Kahit ano pindot-pindot natin. Uy, puta na, nagtitipyo. Putragis, triple kill, quadra kill. Quadra kill. Sana yung isa? Pasukin na natin, pre. Is na, ito na, pre. Ito na, pre. Putang ina, may pre. Wasakin na, pre. Savage na, pre. Pak! Uy, ano yun? Savage ba ako? Savage ako? Ala, hindi yun savage.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Hindi yun savage. Is, andito na. Andito yung is. Eh, uy. Eh, wait lang, wait lang. Gago, hindi ako savage. Gagi ka eh. Savage dapat to yun, di ba? Savage dapat ako eh. Ha? Savage dapat ako eh. Savage dapat ako eh. Savage dapat ako eh. Ito na. Ito na. Putang is. Wasaklat. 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 Patay. Legendary. Pak. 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 Unstoppable ball. At double kill. Triple kill. Triple kill. Sakin yan. Sakin yan. Sakin yan, boy. Sakin. Triple kill. Triple kill. Ibigay mo sa akin. Ibigay mo sa akin yung isa. Saan yung dalawa? Saan yung dalawa? Pasukin mo, pre. Ayan na, pre. Sabi na to, pre. Lumapit ka dito, tanga. Lumapit ka dito. Lumapit ka dito. Ha? Halika dito. Panapanahin ko yung itlog mo. Sige. Putragis. Takbo ka pala eh.
Ang lakas oh. Oh my God.
Takbo ka pala. Supot ka eh. Tapusin na ba natin? Puro na ako eh. Puro na ako eh. Wala bang pakang? Wala bang pakang? Oh. Double kill. Savage nito. Pak, pak, pak. Triple kill. Savage. Quadra kill. Quadra kill. Savage. Savage nito. Savage nito. Putragis. Pentakill.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Putragis. Ayan pa, ayan pa. Ayan pa, huwag niyo tapusin. Huwag mo na tapusin yan. Putragis. Oh, putragis ka. Huwag kang, oh, di ba? Sos Mariosep, sabi sa inyo eh, eh. Pintakol-kol. Pintakol.
Ayoko eh.
Sabi sa inyo eh, di ba? Ano ba yung pintakol? Yan ba yung savage? Yan ba yung savage, pre? Pentakill? Oh. What do you say? What do you say?
The truth will set me free.
G G, oh. Ang lupit, baka garo yan. Baka garo yan. Ha!
Layla.
Hindi, wow.
Oh, tragis M V P, oh. Oh, try, lawlaw na mga kasama natin. Wasak-wasak na bitlog nila, eh, no? Ano yan? Ano yung mga gift? Putang na. Ang daming gift, no? Ang daming gift po. May, ano, ano to? Baka libreng skin pa to. Baka libreng skin pa yan. Strike Team Alpha. Ano to? Grabe, libreng skin to?
Oh yes, Daddy.
Putragis na ka lang tayo, pre. May libreng skin. Ang lupit naman nun. Grabe. Oh my gosh. Ang galing. Putragis, naglaro lang tayo. May libreng skin agad. Oh, may isa pa. Libreng hero din. Oh, la shit. Grabe yun ah.